Mga ka-frontyard, mao ni ang ato ang mga kaliguanan diri sa ato ang isla. Kadtong mga nagplano pa diha nga mga ligo, nahala. Tan-awan ni ako ang video para inyong makita ang mga beach resort nga naa diri nahimutang sa Pangangan Island, Calape, Bohol. Aduna tay daghan nga kaliguan diri sa atong isla sa Pangangan. Para kanang inyong mapilian, mao sa inyong adtuan. Ania kita karon diri sa Esperanza Beach Resort. Mausad ni ang isla Hayahay, presko gyud ni kay hayahay man. Wala sad nato labyi ang Renis Dive Resort. Sa mga divers diha, pwede mo diri. Karon ania kita sa Cascade Bay. Located kini diri sa Looc, Pangangan Island, Calape, Bohol. Ako gyud ning gituyo og pakita ninyo, mga ka-frontier, ang ato ang mga beach resort diri sa ato ang isla para aduna usab kamoy mapilian kay daghan man ang ato ang mapilian diring dapita sa ato ang isla. Unya wa sad nato laktawi ang Frontyard ni Joe Transient House. Sa atong mga bakasyonista nga naglantaw karon, nindot ni siya kay dili lang pang barkada, pang pamilya pa. Wala sad nato kalimti, ato gyud gianhi ang Cielo Azul. Daghan-daghan akong napakita nga kaliguanan, siya rog wa mo'y napilian. Mao sad ni ang Vircap nga kaliguanan, hapit gyud nato makalimtan. The best lang gihapon kay naa na mo'y mapilian sa ato ang kaliguanan diri sa Isla Pangangan. Hello mga ka-frontyard, maayong buntag kanatong tanan. Welcome sa Frontyard ni Joe. Kung ikaw ay bago lang o niagi lang diri sa ako ang channel, ay kalimot bigwasi dayon ang ato ang subscribe button, apila pod ang notification bell para pirmi kang updated sa mga bago na kong video. For today's video mga ka-frontyard, kuyog ta ato ang anhion ang ato ang mga beach resort nga naa nahimutang diri sa atong isla Pangangan Island, Calape, Bohol. Og ato ang unahon ang ato ang silingan diri sa Barangay Lomboy, Esperanza Beach Resort. Ato ang tanawon, atong suruyon mga ka-frontier, katong mawawa pa makakita diha o inyo na kining makita diri.
Okay.
Mao ni ang Esperanza Beach mga ka-frontier. Mao ni tanawa oh. Tanawa ninyo kay ron makaanhi mo, ganahan mo dire. Pwede ra kayo. Whitey. Mao ni ang ilang function area oh. Para inyong makita pod ninyo ba. Kung unsay naa diri, makapili mo.
Mao ni ang atong makita diri, mga ka-frontier, diri sulod sa Esperanza Beach Resort. O nindot kayo diri kay peaceful ba? Nya, mingaw, mingaw. Na hayahay ang daghan pud sila, daghan pud mo mapilian nga cottage diri. Oo. Atong istoryahon niya, mga ka-frontier, ang tagiya dai, no? O, ang tagiya kung kay para pud mahibaw-an kung unsay ilahang kuan diri, rules, unsay mga kinahanglanon nato. O naa ba ni entrance nga ilahang atong bayaran usa ta mo sulod. So mao ni ang mga cottage, mga ka-frontier, kay aron makahibaw mo, makapili mo sa at ilahang sa inyohang kaliguan. Una ako po ipakita ninyo ang ato ang dagat diri nga nindot pod. Nawa ha. Oh. Nindot ni, mga ka-frontier, pwede mga bata. Tinaw kaayo ang tubig diri, mga ka-frontier, do. Oh. Nindot po diri. Mao ni ang Esperanza. Unya karon na to ang istoryahon ng tagiya ni ining beach, mga ka-frontier.
Mayong palis dahil sa inyo, mga ka-front yard. Ako dahil si Clarice Rosas. Kining gitindugan na to karon mo ni ginatawag na Lumboy Esperanza Beach, no. Sa entrance wala tay fee. Kumbaga pwede ra dire diretso ra and natay mga cottage, daghan kay mga pilianan, natay dos andanas dire. Naa pod tay isang cottage dire. So ang bayaran lang nato dire, mga ka-front yard, no, kay ang cottage fee ra and we have also the karaoke which is 100 per hour. Kung gusto ninyo mag-video okay, pwede ra kayo mo mag pahibaw sa among tagabantay dire, which is kami ni mama ang tagabantay, nga pwede mo magrenta nga kada oras pwede mo mobayad. And mga ka-frontier, no, safe pod kayo dire kay peaceful kayo ang palibot. Kung makita na to dire dagat. O ilabi na di ay hapit na ang San Juan, no? Hapit na karong bakasyon. So mas ang dagat dire mo dako pa.
Oh, mas madako.
Oh, nindot kayo siya nya, kalmado ra siya. Mara to siya, mga ka-frontier dog. Katana visit na mo ani sa Calape Beach, I mean Lumboy Beach, Esperanza.
So yun ninyo, mga ka-frontier, kay basin og maangayan ninyo nya di kung makaangay mo, madiri na mo magbayad, balik-balik na mo, mga ka-frontier. Mo niya ang ato ang area. Kinsa to yung pangalan, ma'am, si
Ako dahil si Clarice Rosas, mga ka-frontier. Daghang salamat sa pagtan-aw aning niining video gikan kang sir sa atong vlog karong Pales. Kamo na dayon lang mo ani and welcome kayo mo dire tanan mga customers. Daghang salamat.
Okay, salamat, Ma'am Clarice.
Unya mga ka-frontier, suwayin ninyo kaligo diri kay mahibaw-an ninyo nga nindot pod ang beach diri sa Esperanza, diri sa Lumboy. Oh. Daghan kayong salamat, ma'am.
Daghan kayong salamat po ka front yard.
Okay, salamat, ma'am. Oo. Oh, ang cottage to na to tagpila ang iyahang kuan?
Apo di kamo lang istorya ni mama about ana.
Ah, okay. Kay pero makahibaw.
Okay, siya may nakahibaw sa tanan ani.
Ah, sa price, no? Ah, sige, akong pangutanon siya. Ang dako-dako pod ang iyahang function hall, mga ka-frontier, do. Nindot, mingaw diri. Are na mo suwayin ninyo diri, mga ka-frontier. Naa pod tay kuan diri oh. Karaoke, you know? Tag 100 per hour day nang ma'am, no?
Yes.
Oh, 100 per hour. Napay isulti si Ma'am Clarice.
So mga ka-frontier, ang cottage dere nag-range siya sa 400 to 700 peso ang rent niya. And ang per person nga musod ani mga 15 ra pwede or 10 kay ginabawal manggod ang daghan kaayo nga mulapas pa. So remember, 400 to 700 ang range and bawal pud magsinagbot dire. Daghan salamat.
Okay, daghang salamat po, Ma'am Clarice. Sige ma'am, salamat kayo sa moang information nga nakuha. Ma'am.
Thank you.
Aniya kita karon diri sa Isla Hayahay located at Lumboy, Pangangan Island, Calape, Bohol. Atong sudlon, mga ka-frontier, kuyog ta atong tan-awon kung unsay atong makita diri sa sulod.
Arita magpa-manicure, mangutana tagpilay manicure na ron. So nang may hapon diya. <laughs> No, tagpila na manicure ron day? Ha, tagpila na?
70.
70 ang Ang kuan ani.
Uy, klaro.
Asa man ang 70 sa tiil ra?
Ah.
Ah.
Lang tudlo.
<laughs> Ah, sige. Ah, sige, kay nangutana ra mi kay basig magpapaan mi ba, magpa manicure pod.
Ah, sige.
Ah, sige. Salamat. Aniya na kita karon diri sa Renis Dive Resort. Kita ninyo mga ka-frontyard nga aduna sad sila room for rent og pizza. Pwede diri mga ka-frontyard mo order mo o mo dine in mo diri sa ilahang resort. Ari ra mo diri sa Dennis Dive Resort. Kuyog ta ato ang atuon para inyong makitaan. Ah. <laughs> Oh. Hi, Joel.
Hi.
Pwede ba mo istorya ka pilay ko na ni? I-invite mo ba sa kuan? Istorya ba niya diri?
Hi mga ka-front yard, pwede na mo nga makasulod sa amuang Renis Dive Resort. Kini nga room mao ni siya ay 2,000 duha 2 free for breakfast, 2 packs for breakfast, and nice kayo amo ang CR, and amo ang dagat kay la dagat lami kaayo. Nya pwede mo mo kaon sa amo ang lamiang pizza.
Pizza.
Mao na ka front yard ha. Bye.
Oh.
Salamat.
Suway mo, suway ninyo ang beach nga unsa ni nga beach resort?
Oh, suway lang ang Renis Dive Resort.
Renis Dive Resort. Oh.
Naapod mi diving session diri kung gusto mo mo
Kani nga room, Ma'am Jol.
free breakfast for two.
Okay. Oh. Pero ti price 25 2,000.
Naatay hot water to, no, 2,000.
Okay, 2,000.
Oo, and atay hot water 2,500.
Oh, kung mo excess pila ang excess?
Naatay usa ka bed.
Ah, okay. To oh, excess per head mabayad 500.
500.
Okay. Kaya kasi nung daghan niya ba magkuan. Oh, nindot pod ang ilang kuan.
Salamat.
Sige, salamat Ma'am Jolly.
Salamat ka Frontyard.
Ah. Karon mo anhi na usab kita diri sa Cascade Bay. Atong tan-awon mga ka-frontyard ang Cascade Bay karon kung daghan bang mga manangaligo kay dako man karon og taob. Mao ni ang ilahang right of way gikan sa kalsada mosuod ta diri. Usa nato maabot ang area sa Cascade Bay.
Going to take a look pa sa iba. Hello?
Ah, na, na.
Hello mga ka-Frontyard, ari na mo diri sa Cascade Bay, located at Calape, Pangangan, diri ra sa boundary sa Looc ug Lomboy. Ngita mo ka na peaceful kayo, wise silingan, mag-enjoy gyud mo diri. Salamat.
So ayun ninyo mga ka-frontier, nindot diri nga area. So ay kay basig magbalik-balik mo ba. So ay ang ato ang Cascade Bay diri sa Looc, located sa Looc, Pangangan Island, Calape, Bohol. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Wala usab nato palabya ang Frontyard ni Joe Kubo Cottage. Kompleto rekados ang ato ang Kubo Cottage mga ka-frontier. Aduna tay aircon, aduna usab kitay refrigerator, aduna usab kitay gas range nga pwede nga magalutuan. Unya ang the best good mga ka-frontier kay aduna tay wifi, free wifi kana. Affordable price lang mga ka-frontier. Kontaka lang ko ninyo mga ka-frontier kung moari mo sa isla nga wala mo'y kasak-an. Atong i-reserve daan para sure nga dili mo malimtan. Samtang ako mong gipatan-aw sa sulod sa akong Kubo Cottage mga ka-frontier, ato usang bigwasan ang ato ang ka-frontier diha sa Davao City. Ang atong ka-frontier nga la pirmi nga naglantaw kanato. Atong i-shout out. Shout out kaninyo diha May and Ayan Garay. Uban usab sa ilahang anak nga si Gabriel Garay. Shout out kaninyong tanan. Og sa tanang mga Garay family nga naglantaw karon sa ato ang video, shout out kaninyong tanan.
Sulayin ninyo, mga ka-frontyard, ang Frontyard ni Joe Kubo Cottage. Kay diri nindot kayo nga lugar diri, peaceful kayo unya ma-private food para sa inyo ha. Kung ganahan mo, kung nangita mo og transient house, diri na sa Frontyard ni Joe Kubo Cottage. Tuwa nagtaob ni ha. Pagkahuman nato og hapit sa Frontyard ni Joe Kubo Cottage, mi diretso dayon ta diri sa Cielo Azul. Atong lilion, mga ka-frontyard. Maayo na lang ni kay ang mga lagyo diri sa pag-ato sa ato ang isla, ilang makita og masilayan ang ato ang mga beach resort diri sa ato ang isla Pangangan Island, Calape, Bohol. Tanawa gyud ninyo, mga ka-frontyard, para inyong mapilian og asa ang inyohang magustuhan, mao po'y inyohang anhion para diri mo diri ang inyohang kaliguanan. Samtang naglawig ta padulong sa Cielo Azul, ato sa hatagan og pagtagad kining ato ang ka-frontyard nga si Efren Garay Patinio nga iyahang iyaan nga si Nanay Telma Garay ug iyang mga anak nga naa sa Kalumpang, General Santos City. Ato silang bigwasan sa pag-shout out, mga ka-frontyard. Shout out kanimo diha, Nanay Telma Garay, ug ang iyang mga anak nga naa sa Kalumpang, General Santos City. Shout out kaninyong tanan ug sa mga Garay family, shout out kaninyong tanan. Shout out usab kanimo diha, Roslinda Felix, ug sa tanang mga Roslinda family, shout out kaninyong tanan.
Kanang mananghid ako, okay ra mo mukuha kog video dire.
Ah, ano entrance, sir?
Kanang
Maayong adlaw mga ka-front yard ug magligo mo diri sa Isla Pangangan, ari mo sa Barangay Madangog, Cielo Azul Vacation Village and Resort. Kay barato kini og nindot kaayo amoang beach. Thank you.
Okay, salamat. Mga ka-front yard, suway kamo diri sa Cielo Azul.
Cielo Azul.
Kay dili gyud mo magmahay, nindot po dire. Suway ninyo tanan.
Thank you.
Okay, salamat. Bye-bye.
<laughs>
Gadali-dali na gyud mi ani mga ka-front yard kay hapon na. Mao nga ato lang dalikyaton kining ato ang sunod nga tan-awon kaning Vircap. Ato ang saglitan og adto mga ka-front yard, sudlo na to para makita na to. Makita usab sa ato ang mga viewers kung unsay naa diri para makadesisyon sila kung maligo sad sila diring dapita. Mga may makita ninyo tanan mga ka-front yard para mapilian gyud ninyo.
Daghang salamat. <laughs> Shout out. Shout out sa <laughs> Yeah, salamat. Ah, gamay. Unya, mao lang kato mga ka-frontier ang amoang nasuroy nga mga kaliguanan diri sa amoang isla sa Pangangan Island, Calape, Bohol. Unya, daghan kaayong salamat, hinaot pa nga nakakita mo nakakita mo sa mga lugar nga ato ang gipakita kaninyo og inyo sab nga mapili kung asa ato ang inyohang ganahan nga kaliguanan. Unya, mao lang kato mga ka-frontier, daghan kaayong salamat sa inyong paglantaw. Amping mo kanunay, God bless, bye-bye.